Okay, mga buddy. Luluto tayo ngayon ng menudo. Menudo, mga buddy, ang kanyang ano, margarine, hotdog, patatas, carrots, bawang, sibuyas, tidbits, tomato sauce, patis, at saka yung ating karne. Okay, mga buddy, start natin. Menudo ito, mga buddy, menudo. Tingnan natin, tingnan nyo kung paano siya lulutuin, okay? Lagyan natin ng mga mantika, buddy. Kunti lang. Ano natin ng mantika. Isunod natin yung sibuyas at saka yung bawang. Isasabay na natin, buddy. Sabay-sabay na yung dalawa na yan. I-mix lang natin ng konti. Madali lang ito lutuin, mga buddy. Sa mga new beginners, saka ano, huwag tayong kabahan. Madali lang ito pagka kayo nagpa-practice. Laging ugalihin, bawang sibuyas kaagad. At saka igigisa natin ang <clears throat> karne. <clears throat> Half kilo lang to, mga buddy, ah. Half kilo lang ang ano ko ngayon. Kaya kung mag-ano kayo, depende yun sa dami ng kilo. Tansyahin nyo na lang. Wala namang masama sa tansyahan. Importante, nakakaluto tayo ng maayos. At na nakakaano kayo, natututo kayo bago paano magluto, mga buddy. Lagi ko laging sinasabi, inuulit-ulit, buddy. <clears throat> Igigisa natin siya ng maigi. Ito naman, ang gagawin natin dito ay medyo gigisahin natin ang konti ng mantika niya. Sabi nga nila, ginisa ka sa sarili mong mantika. Okay, lalagyan natin siya ng patis, mga buddy. Tignan niyo yung ano niya, oh. Yan. Ito ang purpose ng patis, mga buddy, ay doon sa karne. Para manunot yung lasa ng patis. Medyo malinamnam ang karne niya mamaya. Kaya igigisa natin siya sa ano ng patis. Huwag niyong kalilimutan, mga buddy, ha. Kung walang patis, pwedeng iodized salt, pwedeng salt. At saka lalagyan natin ng kunting Lalagyan natin ng Magic Sarap, mga buddy. And then, imimix lang natin siya. Gigisahin natin siya ng husto, mga buddy. Na mahina yung apoy. Para mamaya, mga buddy, hindi kayo kaagad mauumay. Kasi nga, medyo ano ang kanyang pagkakagisa. Madali kayong maumay nito, buddy, pag hindi nyo maigisang maigi gawa ng medyo taba-taba. Okay, mga buddy, saka natin ilalagay yung margarine. Hindi natin isinabay yung margarine kanina, mga buddy. Gawa ng masusunog kaagad yung margarine. Hindi natin siya pwedeng isabay. Pagka medyo nagisa na yung karne, mga buddy, saka nyo siya ihuhulog. Para ang purpose nun, sa karne siya mapupunta, hindi dun sa kawali. Kasi madaling masunog yan, buddy, kung nilagyan nyo ng margarine or butter. Para medyo malinamnam ang ating karne mamaya. Medyo suwabe ang dating ng konti. Saka lalagyan natin ng paminta, mga buddy. Na ano, medyo nagigisa na siya ng konti. Ayun. Ang apoy lang nito, mga buddy, ay mahina lang. Para hindi siya mabibigla. Okay, mga buddy, tignan nyo, oh, na nagisa na siya, oh, ganyan. Saka lalagyan natin siya ng tubig ngayon. Ayan, oh. Nagmamanti-mantika na yung ano niya. Lalagyan natin ng 3 cups na ano, tubig. Lalagyan natin din siya ng dahon ng laurel. Kunti lang, mga buddy. Saka natin siya tatakpan. Mag-ano tayo ng ano ito, mga buddy, <clears throat> mga 15 minutes, depende sa ano ng karne natin. Okay, mga buddy, ilalagay natin yung tomato sauce. Kumukulo na siya. Ilalagay natin yung tomato sauce, mga buddy. At imimix natin ng konti. And then, lalagyan natin ng toyo, mga buddy. Ang purpose nung yung ano, yan. Yan, isang ano, mga buddy. Puno yung ano, yan. Isa pa.
Yan, mga buddy, oh. Dalawang ano niya. Ang purpose niyan, buddy, ay ano, pampalasa rin ng ano niya mamaya sa tomato sauce. Kasi pagka tomato sauce, mga buddy, medyo maasim-asim ang ano niya. Magbabalanse siya mamaya. Tatakpan ulit natin siya, mga buddy, ng ulit. Okay, mga buddy, anuhan natin after 20 minutes, oh. Ayun, oh. Ganda ng ano niya, mga buddy. Ilalaglag natin ang patatas, mga buddy, muna. Kasi medyo matigas-tigas ang patatas. Huhulihin natin ang carrots at saka yung burluloy niya mamaya. Sasabay natin yung isa. Dalawa, tatlo pa yung burluloy niya. Okay, tatakpan ulit natin, mga buddy, for 10 minutes. Okay, mga buddy, after 10 minutes. Ayun, oh. Ilalaglag natin ang dalawang burluloy ulit, ang carrots at saka yung hotdog. Ganyan, dalawang burluloy pa na natira. Madali lang kasi itong maluto, mga buddy. Itong hotdog at saka yung carrots. Kumulo lang ng konti for 2 minutes, mga buddy. Pasok na siya sa banga. Kaya tatakpan ulit natin siya ng, at ano natin ng 3 minutes, mga buddy.
Nabutay na mo da isa yan.
Okay, mga buddy. After 2 minutes. Ayun, oh. Ang ganda na naman ng pagkakaano niya, mga buddy. Ilalagay natin ang panghuli, mga buddy. Ang panimpla. Asukal. 2 teaspoon ng asukal, mga buddy, para hindi masyadong maasim ang tomato sauce natin. Tomato sauce kasi ang ginamit natin, dapat tomato paste. Ayan, mga buddy, oh. 2 teaspoon lang ng asukal, mga buddy. Pangontra lang dun sa ano ng tomato sauce. At saka ang panghuling burluloy, ang tidbits, mga buddy. Pwede nyo na siyang patayin kaagad pag nilagay yan. Hindi yan niluluto, mga buddy. Pangburluloy lang niya. Na ano, ganyan. Pagkahalo, okay na siya, mga buddy. Ganun lang, mga buddy, ng pagluto ng menudo. Okay, mga buddy, thank you for watching. Sana'y nag-enjoy kayo at saka mga nanonood at gusto pang matuto ay follow lang, mga buddy, at subscribe. Marami pa tayong lulutuin, mga buddy. Okay, mga buddy, good morning!